Hi guys! Hello sa lahat! Dito nga pala ako lagi nakatambay. Monday to Friday. Dito sa parkingan ng bangko ng BDO. Dito lang ako sa gilid nakaupo. Ayan guys. Yung matataas na building na yan, yung nasa gitna niyan, tulay. Ito ang routine ko araw-araw. Diyan sa dulo, pag kailangan magpa-notary, pagawa ng affidavit, dyan yan sa dulo. Yung pinunta ng nakapulang t-shirt. Yan yung mga parking boy. Dito nakaparking yung mga motor at yung mga magde-deposit sa bangko ng BDO. Ito ang parking lot nila, parking area. Dito lang ako sa lilim nakaupo. Yan, dito may mga puno. Ayan. Yan. Bye guys! Salamat sa panonood.